Grabe, breaking news! Naubos daw ang tissue sa grocery at sa mga convenience store kasi nag-iiyakan ng mga dilawa ng mga teroristang komunista. <laughs> Bakit? Kasi wala nang impeachment nyo. Paano na ang one hundred fifty million? <laughs>
Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Rekta na tayo kagad mga kababayan. <laughs> Eto, pag-usapan natin to, hindi raw nakatulog to. Eh ako naman, eh nakatulog ka ako ng mahimbing, kagigising ko nga lang eh. Eh pero ito mga kababayan, hindi nakatulog at uh, palagay ko, ito ang uh, promotor. Naalala niyo yung content natin noong nakaraan mga kababayan tungkol dun sa mga nagganon-ganon sa nagganon-ganon sa Senado, mga kababayan, na pinalabas ng mga Gwardiya Sibil. <laughs> O, pati si Congressman Cendaña gumaganon. Alam nyo kung sino pinuno nila, alam nyo kung sino promotor nila, bakit may ganon mga kababayan? Gusto nyo bang malaman? Ah, ah subaybayan nyo yung ating content at makikita nyo kung sino ang promotor nila, kung bakit may gumaganon, ha? Okay. So, bago ang lahat, mga kababayan, basahin ko muna to. Eto, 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 eto. Mula ito sa Manila Bulletin, mga <laughs> kababayan. Hindi po ako nakatulog. Naku, sino kaya to, mga kababayan? Sino kaya to? Hindi raw siya nakatulog. De Lima bothered. <laughs> Ulitin ko. <laughs> De Lima bothered by Senate's shelving of V P Duterte impeachment. Yun yung title niya eh. Uh, kaya uh, basahin natin ha. Basahin natin. Eh, hindi ko kasi makita kaya tinatanggal ko. Ayan. So bothered, sabi ni De Lima, was Mamamayang Liberal. Yung uh, kanyang party list kasi mga kababayan, I M L, uh, Mobile Legend. Ah, este, <laughs> Mamamayang Liberal po yun, ha? Hindi Mobile Legend, ha, mga kababayan, ha. Si uh, Representative Laila De Lima over the Senate decision to archive Vice President Sara Duterte's impeachment complaint that she couldn't sleep on Wednesday night.
Hindi, hindi raw po siya nakatulog, mga kababayan, nung gabi ng Miyerkules. Ano po ba nangyari nung gabi ng Miyerkules, mga kababayan? Eh, hindi ba't ito yung ano, yung uh, pinag-usapan sa Senado, yung tungkol dito sa uh, kailangan nilang desisyonan yung tungkol sa naging pasya ng Korte Suprema sa impeachment complaint versus V P Sara na sinabing unconstitution, unconstitutional, void ab initio, kung ano-ano ba yon, uh, immediately executory, kung ano-ano na, ang, kung ano-ano yan, hindi po kasi tayo abogado. <laughs> Eh, ayun. At napagpasyahan, mga kababayan, recap lang tayo ng konti, na ang impeachment complaint na yan ay i-archive, mga kababayan, i-archive. Yan ang desisyon ng mga Senado. Yan ha, bumoto sila. Ang pumapayag na i-archive ay nineteen. Ang uh, pumapayag na hindi dapat i-archive ay apat lang, mga kababayan. Napakarami po nila. Muntik na silang manalo, mga kababayan. At merong isang nag-abstain. Ito ha, ito, kapansin-pansin ito, mga kababayan. Ha. Kapansin-pansin ito. Kasi po, uh, kung uh, mapapansin ninyo, mga kababayan, si Senator Ping Lacson ay kasakasama ng mga ito, lalo na si Senator Tito Sotto, mga kababayan. Pero kung napansin ninyo, noong botohan na tungkol dun sa kung i-archive nila o hindi, ang boto ni Senator Ping Lacson, mga, kaba- mga kababayan, ay abstain. Ibig sabihin, hindi siya sumasang-ayon dun sa kagustuhan ni Senator Tito Sotto, ni um, ni uh, Senator Risa Hontiveros, ni Senator Bam Aquino, at saka ni Senador uh, Kiko Pangilinan. Hindi siya sumang-ayon, hindi siya sumama sa kanila, mga kababayan. Kasi nag-abstain siya. Ibig sabihin, nasa gitna lang, mga kababayan. Ang, uh, ang akin lang naman po, ah, umiwas lang sa pusoy si Senator Ping Lacson, mga kababayan. Yun ang aking uh, pananaw dyan. Para kung ano man ang mangyari, kung may magalit man dito sa naging uh, pasya na mas marami nga ang uh, bumoto sa i-archive, eh, sigurado naman may, may, may sasama ang loob dyan. Eh, hindi siya tatamaan. At kung dito naman sa mga hindi, eh meron ding sasama ang loob dyan, hindi rin siya tatamaan. Parang ganun. Parang uh, nag-play safe siya, mga kababayan. Iwas pusoy nga. Okay? Pero balik tayo sa topic natin, mga kababayan. Doon tayo sa hindi makatulog. Baka tayo ay hindi rin makatulog, mga kababayan. Eto, pag-usapan natin. Alam nyo, uh, mas maganda siguro kung kwan, panoorin natin. Baka kasi sabihin ninyo, eh, tayo ay nagpaparatang lang. Maganda sabihin natin, ay panoorin natin. Ito ha.
Very much um, concerned talaga, disconcerting, at hindi na naman nga po ako nakatulog. Ang hindi po namin maintindihan kung bakit pinilit nilang may archive instead of just, you know, pat, ano na muna, pending na muna yung uh, alternative uh, action na pinopose ni uh, former Senate President and Minority Leader of the Senate, uh, Senator Tito, Toto, uh, Tito, yes, Tito Sotto, ay uh, ayun ang maganda dapat. I- i- I-table na muna pending the resolution of the M Rs filed with the Supreme Court. Bakit sila nagmamadali? Ano bang diferensya? Of course, they were saying kasi nakasabi immediately executory. Hindi po ibig sabihin dahil immediately executory, final na. Kasi nga, meron pang motion for reconsideration. Pina-comment pa nga ng Korte Suprema yung uh, petitioners, sila Vice uh, President Sara Duterte and si Attorney Torreon. Kung talagang final na yan, hindi na sana pinansin yung mga M R, including yung mga motions for reconsideration and intervention filed by the group led by uh, Representative Percy Cendaña and yung sa Tindig Pilipinas, and also yung uh, motion for reconsideration intervention um, filed by Isang Bayan. Sana ninote na lang nila yung M R without action. Kung hindi nila itatackle yung motion for reconsideration on the belief that it's immediately executory. Again, hindi po ibig sabihin final na yung immediately executory. Tsaka yung mga sinasabi nila na, ah, ayan na kasi, kailangan sundin na yan, respetuhin na natin yung, uh, yung uh, judgment or decision ng Supreme Court. Pero hindi ba nila iniisip na maraming question, maraming issues surrounding that decision, particularly on the factual premises? Ang dami nang nagsalita, hindi lang yung mga nasa motion for reconsideration na ang gaganda ng mga argumento, malalakas yung mga argumento ng Solicitor General as a, the counsel for the House of Representatives.
Yun, mga kababayan. Naintindihan nyo yung sinabi niya, mga kababayan.
Naintindihan niyo po yung sinabi ni uh, uh, Congressman uh, Jonel? <laughs> Ako po, mga kababayan, ang naintindihan ko lang doon sa sinabi niya ay hindi po siya nakatulog ng gabi ng Miyerkules, mga kababayan. Yun lang <laughs> naintindihan ko. Opo, eh. <laughs> Ah, hindi, hindi, hindi. May meron din akong na, napakinggan doon, mga kababayan, tungkol nga po doon sa M R. Yung M R po kasi sa amin, eh, iba po ang ibig sabihin nun eh. Mini rifle. Yun. <laughs> Yun, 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 yun sa laro namin. <laughs> Ang M R, mini rifle yun, mga kababayan. Pero patungkol dyan, mga kababayan, napakaganda ng paliwanag ni Senator Rodante Marcoleta eh, tungkol dyan eh. Eh kung nanood ito doon sa ginawang uh, pagtalakay tungkol sa bagay na yan, eh naliwanagan sana ang nadidimlang isipan ni uh, Ma'am Jonel, mga kababayan. Eh parang hindi niya ma... hindi siya makapaw- makamove on at hindi niya matanggap ang naging desisyon, mga kababayan. Kaya nga hindi nakatulog eh. Siguro ang kailangan mo, Ma'am Laila, ay si Jonel. Para nang sa ganun, makatulog ka ng maayos. Yun, yun, yun siguro ang kailangan mo. Oo. Eh, kung uulit-ulitin ninyo, mga kababayan, eto na lang, uh, puntahan nyo yung uh, parte na tinalakay ang tungkol dun sa sinasabi niya. Doon sa, napakarami kayong video na makikita dyan. Pero doon sa atin, ha, uh, iniisip ko na i-upload yung kabuuan, ha, yung kabuuan, walang cut. Okay? Nang sa ganun ay mapanood, mapanood ninyo. Eh kung gusto nyo, comment nyo naman kung gusto nyo yon na i-upload natin yung kabuuan. Eh pero eto, to, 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 dito tayo ngayon. Mayroong uh, yung sinasabi ko, mga kababayan, na promotor, yung uh, promotor ng ganon-ganon na uh, thumbs down, mga kababayan. Pakita ko sa inyo, ha? Pakita ko sa inyo kung sino promotor niyan. Sino promotor niyan, ha? Kita niyo, mga kababayan, sino yan? Ayan, oh.
Si Junel din po yun, mga kababayan. Opo. Siya rin po yun. Ah, kaya pala mayroong ganon-ganon kasi siya ang ah, pasimuno, mga kababayan. Siya pala ang ah, promotor ng ah, ganon-ganon, mga kababayan. Kaya pala natuto yung pamangkin ni, pamangkin yata yun ni former ah, isang politiko eh, yung mataas na politiko ang kaanakan na, kaanakan pamangkin yun sa Ilocano. Eh pero eto, to, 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 dito tayo ngayon. May breaking news, mga kababayan. Eto, matindi itong breaking news na to. Idadagdag natin sa content natin na dito. Idadagdag natin dito para nang sa ganun ay magka ano naman, meron pong magkalaman naman. Eh bagamat itong mga nakakaraan eh walang laman, mga kababayan. <laughs> Dito si sigurado may laman na to, may laman na to. Eto ha. May breaking news, breaking news ito, mga kababayan. At magugulat kayo dito sa breaking news na ito. Eto na. Hindi na natin patatagalin. Panoorin natin to. Eto ha, breaking news.
Grabe, breaking news! Naubos daw ang tissue sa grocery at sa mga convenience store kasi nag-iiyakan ng mga dilawa ng mga teroristang komunista. <laughs> Bakit? Kasi wala nang impeachment nyo. Paano na ang one hundred fifty million? <laughs>
<laughs> Yun yung breaking news, mga kababayan. Si Banat By. Ano sabi ni Banat By?
Grabe, breaking news! Naubos daw ang tissue sa grocery at sa mga convenience store.
Naubos daw yung mga tissue sa mga grocery at saka sa mga convenience store, mga kababayan. Bakit? Eh pinakyaw ng mga mga kaliwa, mga kababayan, mga Akbayan, mga M L Partylist, mga <laughs> kung ano-ano. Binili nila lahat, mga kababayan, dahil sa matinding pag-agos ng kanilang mga luha. Sa nangyari pong ito, mga kababayan. <laughs> Yun, sana po, mga kababayan. Yun, yun yung ating breaking news ha, mga kababayan ha. Eh, <laughs> sana po natuwa kayo sa ating content ngayong araw, mga kababayan, kahit na wala namang kwenta at wala namang, wala namang kalaman-laman at karubal-dumal lang at kahindik-hindik, kariba-ribarim. Eh, sana po ay kahit papaano ay nakatawa kayo at nakangiti po kayo ng konti dyan. Eh, bueno, eh, bumabati ulit ang inyong lingkod, Jas Vlog, at uh, saan man po kayo naroroon dito sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa iba't ibang panig ng daigdig. Eh, magandang araw po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat sa inyong paggawa.